So, ayan mga kumarites, good morning. Nagkakape ako, medyo mahina pa yung boses natin. Pero, gamit natin tong mic ng lavalier. Ito yung gamit ko mga kumarites, napakatagal na nito sa akin. Ngayon ko lang siya nagamit. Sobra, sobrang tagal na nito sa akin, siguro mga six months? Mga ganon. Eh, hindi siya compatible dun sa isa kong cellphone na Infinix Note twelve, twelve Pro. Eh, nasira na nga kasi yung flash nun, hindi naman pwede sa akin ng walang flash ang camera. Kaya ayun, ang ginawa ko, binigay ko na siya sa asawa ko, tapos ako, bumili ako nung bago na affordable lang din naman na cellphone, yung Realme eleven. So, yun yung ginagamit ko ngayon pang video, pang vlog, ayun yung ginagamit ko kasi uh, habol ko dun ay yung linaw ng camera. Kahit papaano naman maganda yung quality ng camera ng Realme eleven. So, ayun, hindi ko na nagamit to kasi nga sa Infinix, hindi talaga siya compatible. Hindi ko naman nabasa na meron palang ano si seller dun sa ano na hindi siya compatible sa Infinix. Di sabi ko, tatabi ko na lang, baka in case na magpalit tayo ng cellphone, eh gumana siya. Ngayon, naisipan ko siyang itry kasi lumalabas sa F Y P ko, sa TikTok, na yung mga wireless microphone, eh nagbabalak na nga akong bumili ng bago. Nagbabalak na ako, sabi ko, ano kayang magandang mic ang bilhin ko kasi nga hindi gumagana nga ito. Ah, nag-search naman na ako at ang na-search ko nga ay yung T N W. Kasi mga kumarites, bumili ako ng ring light ito. Bumili ako, yan. Pay later. So, yan. Binili ko to, panggamit ko talaga sa pag-affiliate ko. T N W din yung tatak nito. Eh, ang ganda din ng quality ng T N W na microphone. Kaya sabi ko, yun na lang yung o-orderin ko. Eh, naisipan ko naman na testingin ito. Eh, nasa, nasa gilid lang to nung hinihiga namin. Sabi ko, why not nga maitry, baka gumana sa Realme. Tinry ko. Try ko mag-video ng ganito, tas binuksan ko lang yung O T G. Wala namang ibang plug and play lang kasi to. Bubuksan mo lang yung O T G mo, tapos mag-video ka na. Aba, no, tinry ko kahapon, ang tuwa ko kasi gumana siya. <laughs> As in, gumana. Sabi ko, makakatipid ako kasi hindi na ako o-order. Pero mga kumarites, ito talaga, kung baguhan lang kayo, ito yung para sa inyo, itong microphone na lavalier. Siguro parang Kulang-kulang two hundred o two hundred plus ko 'to nabili. Asawa ko pa ang bumili nito, nagpabili ako sa kanya. Alam niya naman yung asawa ko, ah, supportive siya sa mga ganitong bagay. Kunyari may pabibili ako sa kanya na pang-vlog, pang-affiliate, bumibili siya. Pero yung sasabihin mong magsusupport, magshi-share, magla-like ng mga vlog ko, hindi, hindi siya ganun. Pero sa mga ganitong bagay, dun mo makikita yung support ng asawa ko kasi siya yung bumibili ng mga ganito. Ultimo tripod, minsan pag nagpapabili ako, sabihin ko sa kanya, siya ang bumibili. So ayun, in fairness, gumana naman siya. Pero, ah, dahil nga tayo ay nag-affiliate, kailangan talaga natin 'to. Pero nagbabalak na din akong mag-upgrade ng T N W. Oh! T N W talaga yung gusto ko. Yung may parang fur-fur na <laughs> meron kasi siyang noise reduction, mga kumarites. Maganda rin siya kapag maingay, pang-interview, ganyan. Pero hindi pa sa ngayon. Pag talagang need na. Kasi so, ma-, hindi naman mahal, pero kumpara sa ibang microphone, kung kumpara sa D J I, yung D J I sa Osmo Pocket, napakamahal talaga. Nasa eighteen thousand ata yun. Yung ganito pa lang ha, yung dalawa na na ganito. Pero yung T N W, kumpara nga doon, mas mura ang T N W kasi ang T N W, marami siyang microphone na iba't ibang klase. Marami kang pagpipilian, may five hundred, may six hundred plus. Tapos yung gusto ko nga, yung T N W eleven ba yun? Parang nasa kulang-kulang one eight, ganyan. Yung square siya, tapos may fur-fur, ganon. Pero hindi pa natin yun bibilhin ngayon kasi nga hindi pa naman natin kailangan. Kasi pagka ganun mga presyo, kailangan mong pag-isipan talaga kung kailangan-kailangan mo na. Eh, sa ngayon, hindi naman. Kaya ito, pagtsatsagaan muna natin. Pag talagang need na need na, ganyan. Talagang tayo iyong vlogger kanemerot na ano, tsaka tayo bibili nun. Pero sa ngayon, kung nag-uumpisa ka pa lang na mag-affiliate, kagaya ko, ito yung para sa'yo. Ang ganda din nito. Ah, ang linaw din ng kanyang microphone. Mahina pa ang boses ko nito ha, pero naririnig nyo. So ayan, ang kinuha ko lang ay yung isa lang. Pero may mabibilhan kayo nito na dalawa yung kasamang mic. Kunyari, mag-i-interview kayo. Yun, pwede yun. Pero iba yung presyo nun. Kasi ito isahan lang. Kasi nga sabi ko, magta-try lang ako. Hindi naman gumana. Buti na lang isa lang yung in-order ko. Yung isang mic. Pero at least, gumana na ngayon dito sa Realme, di ba? So kayo, kung magbabalak kayo, ito, ilalagay ko na lang sa comment section. Alam nyo na kung saan ko inilalagay.
So, ayun lang mga kumarites, ang aga ko nagising ngayon. Kasi rest day pa Linggo, Linggo ngayon mga kumarites, wala kaming pasok. Pagka ganito kasing walang pasok, ang sarap tumanghali ng gising, pero hindi ka naman makatanghali ng gising kasi nga yung mata mo nasanay na ng maagang nagising. Kagaya niyan, minsan pag may pasok alas mga two thirty dapat gising na ako. Eh, pag walang pasok, Diyos ko, ganong oras din ako nagigising. Kaya ayan, nagkakape ako ngayon. May panchika na tayo na malinaw-linaw, di ba? So mga kumarites, hindi pa pala nagtatapos dito yung chikahan natin. So ang dami ko pwedeng ibudol sa inyo mga kumarites. Sa totoo lang sa mga nag, ah, babalak dyan mag-affiliate. Ito worth it talaga yung mga ino-order ko. Ito, kagaya nito, itong macro lens. Basta ito yung wide angle na pagka gusto mong mag video ng malapitan, kung gusto mo yung clear yung kuha mo ng malapitan, ito yung gamitin nyo. Ito yung ginagamit ko pagka nagsushoot ako ng video tapos gusto ko yung malapitan. Ang linaw niya tsaka mura lang. Tapos itong mic na to, mura lang din. Sa mga hindi pa kaya ng budget yung mga T N W, ito yung bilhin nyo. Tas ayan, ito yung setup ko. Dito ako nag-setup sa <laughs> lamesa namin. Wala na nga kaming makainan. <laughs> Sabi ng asawa ko, ah, darling, ari na may lamesa natin eh. <laughs> Sabi ko, doon kayo sa dulo. <laughs> <laughs> Sabi ko, inipod ko yung mga kalat ko. Sabi ko, doon kayo sa dulo. Ito kasi yung ano ko, setup ko yan. Diyan ako nag vi-video. Hindi ko na tinatanggal dito. Ang hirap kasi sa kwarto. Ang dilim kasi ng ilaw sa kwarto. Dito, ma- medyo malaki-laki yung space. Kaya lang, pag pala nag-a-affiliate ka mga kumarites, hindi ka na maglinaw. Hindi ka na makaimis kasi yung mga ipopromote mong product, ayun, inilagay ko sa kahon. Isushoot ko pa yan. Diyos ko, minsan, minsan iniisip ko ano bang isushoot ko kasi sa dami ba naman. Kasi yung iba paulit-ulit ko na lang binibidyohan. Pero in fairness mga kumarites ha, sabi ko kasi, ah, magbibideo lang ako tas post lang ako ng post dito sa TikTok. Bahala na, ganyan. Di, okay lang kung walang viral video, basta magpo-post lang ako. Ang ginagawa ko, effective to sa akin ha mga kumarites. Bago pa lang din ako. Dati na akong affiliate siguro one year na mahigit. Pero ngayon lang ako nagseryoso. As in. Pero dati, nung hindi pa ako nagseseryoso, nakakaben-, nakaano na ako, nakakomisyon na ako ng one K.
Kaya lang kasi parang tamad na tamad ako, parang hindi pa para sa akin. Naiisipan ko lang mag-post pagka ano, hindi na, gano'n. 'Di ngayon lang ako nagseryoso talaga na as in sineryoso ko, hindi ko alam kung bakit. Siguro siguro will na din talaga ni Lord na seryosohin ko na ang pag-a-affiliate. Talagang nag ngayon nag-invest ako dito sa Sintra board, bumili ako ng Sintra board mga kumarites. Tapos nag-invest din ako nitong mga ganito, oh. Yan, bumili din ako ng mga ganitong vase. Meron pa nga akong paparating na isang vase na minimalist, minimalist lang, ganyan. Tapos, ayan, bumili-bili pa ako ng mga bulaklak na ganito. Na ngayon talaga nagseseryoso na ako sa pag-affiliate kasi nga, ano, nai-inspire ako dun sa mga ka-content creator natin na talaga namang kumikomisyon talaga ang lalaki. Pero ako mga kumarites, hindi ko siya ganong dinidibdib. Hindi baga yung dibdiban ang labanan, hindi. Ang style ko eh, nag-e-enjoy lang ako. Ah, nag-e-enjoy ako ng pag-shoot ng video kahit minsan nag-i-stuck lang talaga sa two hundred, two hundred views lang talaga. Totoo yung sinasabi nila na mag-i-stuck talaga sa two hundred views. Eh di sabi ko, kahit wala namang views, sige upload lang ako ng upload. Effect, nag-try ako ng umaga mag-upload, tanghali, hapon. Hindi siya sa akin effective mga kumarites kasi ang views ko talaga forty, ganyan, fifty, ganun lang. Tapos tuwing gabi, mga seven, eight, nine, yan, dyan dumadami, dyan nagto two hundred views ako sa gabi. Kaya ang sabi ko, kahit tatlong video yung i-upload ko ha, naabot siya ng two hundred. Kaya sabi ko, ah, mas effective pala sa akin pag gabi ako nag-upload. So yan ang ginawa ko. Pagdating ko sa trabaho, di aawas ako, kakain lang ako. Hahanap ako ng product na pwede kong i-shoot, ganyan. Tapos, konting edit lang kasi pag nag-video ka naman, kahit twenty seconds lang okay na. Sobrang, sobrang iigsi lang talaga ng, ano, ng video. Hindi, hindi ka pwede naman mag-video ng sobrang haba. So yun, sabi ko eh, ano ko, parang enjoy lang, ganyan. Di siguro may two weeks na ako nagpo-post ng ganyan. Ano siya, consistent. Hindi ako lumiliban. As in, three videos a day lang. Talagang consistent yun mga kumarites. At tapos, totoo yung sabi nila na engagement. Engagement is the key. Ganun ang ginagawa ko. Magpo-post lang ako ng three videos, pero yung quality na ha. Dati basta lang ako mag-video. Basta ko lang maisipan mag-video, okay na. Pero ngayon dahil nga nag-invest na ako sa background, sa, sa, sa lightning, ganyan. Medyo malinaw na yung mga video natin. Ah, hindi na siya nakakatamad panoorin. Totoo naman yun. Pag malabo yung mga video natin, nakakatamad siyang panoorin, diga. Kaya yun, quality videos, ganyan. Tapos, mag-ano ka din, mag, ah, tawag dito, engage. Ang ginagawa ko, pag nagustuhan ko yung, kasi nai-inspire na, nai-inspired talaga ako dun sa mga content creator na nagbibigay ng advice, ganyan. Ang ginagawa ko, tinatapos ko yung video, tapos nagko-comment ako, nag-heart ako, ganun. Ganun ang ginagawa ko. Tapos, ano pa bang ginagawa ko? Yung tamang hashtag, yung gagamitin nyo, yan. Yun lang, tuwing gabi, ganun lang ang ginagawa ko. Aba, akalain mo yun mga kumarites. Sa two weeks, sa one week na yun, wala talagang benta. Yung tinitingnan ko yung dashboard ko, walang benta pero okay lang, sige lang, post lang. Aba, kahit wala siyang viral video mga kumarites, may benta. Nakakatuwa. Nakakatuwa pala talaga mga kumarites pagka yung mga pinaghihirapan natin eh, nakikita natin may improvement. Kahit papano may bumibili. Kahit pa tatlong piso ang komisyon niyan, nako, talagang matutuwa ka kapag may benta ka kahit isa. Nakakatuwa talaga kasi ngayon, sunod-sunod na yung may umu-order sa akin kahit wala akong viral video. Oh, di ba? Gumagamit lang ako ng mga trending na music, ganyan. Siyempre, gagandahan mo yung iyong pagbibideo. Sabi nga nila, post ka lang ng post ng video. Pagdating ng araw, may magba-viral dyan, may, may, may o-order dyan kahit hindi viral, ganyan. Nakakatuwa, kahit papano, papakita ko sa inyo na andito yung aking komisyon sa ngayon. Kasi yung ano naman dyan, yung iba dyan, matagal na, hindi ko lang ginagalaw. Ngayon, nadadagdagan na siya. So yun, tas yung ang dami ko ng order, nakakatuwa lang. Kahit pa eight pesos ang komisyon niya, naku, pag naipon niyan, ma-, malaki din yan, di ba? Sa kakachika ko sa inyo, yan, yung kape ko, lumamig na. Ang sarap lang magchikahan mga kumarites kasi hinihinaan ko yung boses ko kasi nga, pero alam nyo kung wala akong gamit na gantong mic, mahina ang boses ko, hindi nyo ako maririnig. Eh dahil nga meron na tayo nito, itong wireless lavalier microphone, kahit mahina yung boses ko, maririnig nyo ako. So, yun lang mga kumarites. Ano pa ba? Tapos may in-, may in-order, alam nyo, sa totoo lang, order na lang ako ng umorder. Kahit wala, kasi 'di ba, pag affiliate ka, tas wala kang ipopromote na product, kailangan mo mag-invest talaga ng ipopromote mo. Di yung mga ino-order ko, yun ang pinopromote ko. Hindi ako na-order ng hindi ko naman kailangan. Na-order ako yung kailangan ko talaga. Di ayun ang pinopromote ko. Tas yun, may in-order ako na Sa cellphone naman, yung ano naman siya, yung salamin dito na kita mo yung sarili mo kahit kasi mas maganda talagang gamitin yung background, yung cell, yung cellphone natin, yung back cam. Kasi mas malinaw yun. Eh, ang in-order ko yung may salamin dito. Kaya sa susunod, pag magbibideo na ako, naka, <clears throat> nakatalikod ng ganyan. <clears throat> Para kita ko yung sarili ko pag naka-back cam tayo. Hindi pa lang siya dumadating, ibubudol ko din yun sa inyo. Maganda din kasi siya kasi mga kumarites, back camera talaga yung gamitin nyo. Kagaya nito, maliwanag lang yung ilaw kaya mal- malinaw. Pero kapag ka nasa madilim tayo, malabo na to. So, ayun, nakakatuwa kasi, ah, meron na tayong mic. <laughs> Ang sarap na magchikahan. <laughs> So, ayun mga kumarites, tas nananakit kasi yung paa ko pagka uwi ng trabaho. Alam niyo ang gina- ginagamit ko ito, ginger patch. Humingi lang ako kay Mudra. Hindi ko alam, hindi ko natakpan. Ang sarap sa pakiramdam pag naglagay nito. As in hanggang ngayon mainit pa din. Kagab kahapon ko pa inilagay. Ibabalik ko ibabalik ko kay Mudra to kasi nananakit yung mga braso niya. Ibabalik ko kay Mudra. O-order ako ng akin. Maganda to mga kumarites. Ang tagal ng init niya hanggang ngayon. Dinaig pa ang Salonpas. Ang Salonpas, konting oras lang wala na. Ito hanggang ngayon may init pa. Sakit kasi ng paa ko. So, yun lang mga kumarites. Mamaya magchikahan ulit tayo. <laughs> Natutuwa ako sa mic ko. Meron na akong mic. Inggit ka. O, ilalagay ko sa yellow basket. <laughs> So, yun lang. Bye!